Hello, good morning, good morning sa aking mga masugid na mga followers sa Team Sugod at lalong-lalo na sa ating mga small content creator pa lang dyan at sa lahat ng mga nagsisimula pa lang at nangangarap pasukin ang pagiging digital creator. Gusto ko lamang pong magbigay sa inyo ng isang magandang paalala bago natin simulan ang ating ah, mundo dito sa mundo ni digital creator or ni Meta. Lagi niyong pong tatandaan na always po tayong gagawa ng content natin, isang magandang content, isang quality content, isang content na magpapasaya sa ating mga followers, sa ating mga friends, at lalong-lalo na isang content na nagbibigay ng isang magandang impormasyon para sa lahat, para matututo sila sa atin at para maging inspirasyon nila tayo. Guys, lagi niyong iisipin na mahalaga talaga ang content dahil sa content talaga tayo kikita. Okay lang po tayo lagi tayong mag-live ng mag-live, wala naman pong problema diyan. Pero mas maganda pa rin po habang nagla-live tayo ay tayo po ay nag-a-upload ng ating mga reels, ng ating mga long video. Kung ano po yung mahilig niyong gawin sa araw-araw na pamumuhay niyo, ay pwede niyo po siyang videohan at gawin niyo po siyang reels at gawin at i-upload niyo po siya sa inyong mga account. Dahil pagdating po ng uh, tamang panahon, kahit po ma-unlock na natin ang ating mga monetization tools, kailangan nyo pa rin gumawa ng video dahil diyan po tayo lalagyan ng ads ni Meta at diyan po tayo kikita. So maraming maraming salamat po sa mga suportang ginagawa nyo. Bilang balik na suportang binibigay nyo sa akin, ang gusto ko lang laging ipaalala sa inyo ay lagi tayong gumawa ng isang magandang content, engaging content, at laging-lagi po tayong mag-a-upload ng content sa ating mga account para po tayo ay uh, matuto. Ngayon pa lang ay matuto na tayong gumawa ng content. Dahil pagdating po ng time, yan talagang content ang tunay na labanan dito sa larangan ni Meta. So maraming salamat po. Mabuhay kayong lahat and more powers. God bless you all. Bye for now.